Ayusin ko lang to.
Tanggalin mo kasi muna yung palutang.
Hmm?
Yung kanya.
Oh.
Lumalam ako, inihigit yung baba. Naiipo-ipo na siya.
Boss Nick, Boss Nick T V.
Siyempre. Ano pa ba?
Oo, may nakitang puwit eh. Sabi na.
Ayan po, kasaya po namin. Oh. Ang dami naman dito namimingwit. Oh. Oh. Okay ngayon mga bata. Oh. Ayan oh, namimingwit kami lahat. Ayan oh. Masaya po pag ganyan karami na namimingwit dito sa ilog. Ayan pa yung dalawa, oh. Nakisilong pa. Ayan, yung dalawang bata. <laughs> Ayan, ganyan kasaya po yung pamimingwit dito sa ilog.
Ako nga magbubol. Hindi ko kaya buhol eh.
Nahatak eh. Hmm.
Yun,
Bawal. Oh, mali. Mali. Mali.
Ayan po, oh. Pila-pila po yung mga namimingwit dito sa ilog. Oh. Oy. Ayan po, yung mga pamingwit po nila, pila-pila. one, two, three, four, five, six. Ayan, anim po yung nakaanong ano, pamingwit. Pila-pila po yung mga namimingwit dito sa ilog.
Hindi ako nilaglag.
Nililinis lang ako.
Ayun, ganun sana. Yala, dudumihan din eh.
Ayan po, wala pang nahuhuli. Sumabit na yung kay Kipe, oh. <laughs> Ayan po yung mga bata, oh.
Lagi ko ano yan.
Ay, sisisirin mo ba?
Ah.
Ay, sisisirin daw niya. <laughs> Wala pang nahuhuli eh. Sumabit na. <laughs> Ayan si, ayan si Kepe, oh. Ayan, sinisisid na naman, oh. <laughs> Ayan, oh. Ayan, oh. Sinisisid na naman yung kanyang ano, sumabit sa ilalim. Ayan, obligado Rosin ng kunin. Ayan, matagal po siya, oh. Ayan, oh. Oh. <laughs> Kepe!
Panty niya pala.
Kepe, gano'n! <laughs>
Mangilo. Ano pa eh? Tuloy na pa.
Ganun pa rin, ganun pa rin.
Eh, di naman sila. Ibig kini yung panlay may higit.
Mm.
Mga patay papain nila.
Sa ating buhay eh.
Patuloy pa.
Mga kayepe, sa ating buhay.
Oo.
Ayan po, nakahuli ng biya. Oh. Eh, sa wakas, nakahuli rin. Ayan, ako po, wala pong nahuhuli. Oh. Sila nakahuli na. <laughs> Pero masaya raw kahit walang huli. Ayan.
Eh, siyempre.
Ayan, nag-i-enjoy naman po tayo sa pamimingwit. Ayan, talagang ganon.
Enjoy, enjoy.
Enjoy, enjoy lang po daw sa pamimingwit. At wala pong huli, okay lang yan. Ayan, mayroon pa sa ano, yung biya.
Meron naman tayo nakakita nakakahuli.
Ayan, may nakakita naman tayo nakakahuli. Yan po, nakapundo na yung ulan, no? Wala pa tayo nahuhuli. <laughs> Ah, si tatay uwi na nga pala, mayroon siyang nahuli. Ah, titingnan po natin yung huli niya kung marami.
Hindi ba kuya?
Ayan po, lakas ng ulan, oh. Ayan, lakas po ng hangin, oh. <laughs> Ayan, umuulan na. Ayan, uwi tayo. Ayan, uwi na po kami. Ay, lakas, inabutan po ng malakas na ulan, no? Ayan po, lakas ng ulan dito. Ayan po. Ayan, inabutan po tayo ng malakas na ulan. Ayan, okay lang yan po. Napagkadilim po ng kapaligiran natin. Ayan, may nahuli naman. At paano, si Kuya Ipe. Ayan, sila tatay, ayan, uwi na rin po sila.
Ako mabasa rin yung salawat ko.
Ha? Sige, sige. Meron ba? Malaki na.
Kaya mo na yan.
Ayan, oy, ayan, ayan, bigyan mo. Ayan, kunin mo na isda. Ayan, bibigyan na lang po namin sa bata yung nahuling isda.
Kaya mo na isda.
Ayan. Ayan, malakas na yung ulan eh. Liligpit na tayo ng ano, ano natin gamit. Malakas po yung ulan dito. Baka tayo eh, magkasakit pa eh. Ayan, ho. Ayan po, lumalakas na. Op, yeah. Lakas yung ulan. Dito.
Tinapay.
Ha? Bakit? Nakawala pa? Hmm, okay. Ayan, tingnan po natin yung huli ni tatay. Ayan, kasama po yung apo niya. Oh. <laughs> Ayan.
Oo.
At kapansin, pansin.
Ere!
Ayan po, nakahuli naman po siya ng pangulam, oh. Ayan, oh. Ayan, ako, tinangay na, tinangay na, tinangay na yung ano, payong, oh.
Oh, umulan, umulan. Umulan kasi, umulan.
Hmm.